Saktong sakto sa mga kababayan natin na naghahanap ng malulutong na pera ngayong sasapit ang Kapaskuhan. Ilalabas na ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang mga pinakabagong disenyo ng mga polymer plastic na pera dito sa ating bansa. Kasabay ng pagbabago ng ating panahon, nagbabago rin ang disenyo at itsura ng ating pera mula sa mga sinaunang barya at paper banknotes hanggang sa mga new generation currency. At sa ngayon nga ay ilalabas na ng BSP ang pinakabagong batches ng polymer banknote na noong una ay talaga namang naging kontrobersyal nang una itong mailabas sa publiko. Sa monetary system, salapi ang siyang nagsisilbing medium of exchange sa ating panahon. Ibig sabihin, kailangan mo ng pera para makabili ka ng produkto o serbisyo. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Mga kabayan, ipinasilip na sa publiko ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang mga bagong disenyo ng mga bagong pera o polymer banknote na ilalabas sa Pilipinas. Ipinakita ng BSP ang disenyo ng 500, 100 at 50 peso denomination ng mga polymer banknote kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sinasabing ang mga polymer banknote ay smarter, cleaner and stronger kumpara sa mga perang papel na ginagamit natin sa kasalukuyan. Ayon sa Bangko Sentral, maaari na itong makuha sa mga bangko at magamit sa bansa simula December 23, 2024, pero limitado lamang sa Greater Manila area. Simula naman January 2025, magsisimula na ang circulation ng mga bagong designs at denomination ng polymer banknote sa buong Pilipinas. Smarter dahil mas marami raw itong mga sophisticated security features para maiwasan ang pamemeke ng pera na ginagawa ng mga kawatan. Mayroon din itong lower carbon footprint, kaya naman mas madali raw at mas mura ang pag-produce sa perang ito. Cleaner dahil ang polymer banknotes ay mas makinis at mayroong non-absorptive surface, kaya naman hindi ito basta-basta masisira kahit madumihan o mabasa ng tubig o langis at iba pang mga liquid substances. Sa nakalipas na pandemic, napatunayan din na ang polymer banknotes ay hindi basta-basta kinakapitan ng mga bakterya kumpara sa mga perang papel. Stronger naman dahil mas tumatagal daw ito ng 2 hanggang 5 beses kesa sa perang papel. Kaya naman mas practical daw ang ganitong uri ng pera at makakatulong din ito para mas bumaba ang production and replacement cost sa pagbuo ng mga bagong pera sa hinaharap.
Ang paggawa ng mga polymer banknote o maging mga perang papel at mga barya na ginagamit natin ay nagsisimula sa extensive research at pagdidisenyo ng mga grupo ng mga eksperto, mga graphic designer, mga historians at iba pa. Nagsisimula ang proseso sa pag-imprenta ng sample designs ng polymer banknote. Kapag nai-approve na ng BSP ang mga disenyong ito, ilang taon pa nilang pinag-aaralan ang mga pros and cons kung sakaling itutuloy nila ang paggawa sa bagong pera. Hindi po basta-basta lamang napapalitan ang mga perang ito gaya ng ating iniisip. Sa printing process naman ay gumagamit sila ng mga sheets of durable polymer substrate na specially designed at ginagamit lamang para sa paggawa ng polymer banknote. Dito na ilalapat ang mga security features katulad ng hologram upang masigurong hindi mapepeke ang ating pera. Sisimulan ang printing process sa paglalagay ng mga makukulay na mga disenyo at mga background ng pera. Gumagamit din sila ng special ink gamit ang deeply engraved plates at high-pressured printing machine. Dito ay nagkakaroon ang mga polymer banknote ng kakaibang texture at iba pang mga importanteng detalye. Ang perang ito ay ipiprint sa isang napakalaking polymer sheet kung saan mayroon itong 45 pieces ng polymer na pera at saka ito puputulin ng isa-isa. Kapag naiprint na ito, sasailalim naman ito sa masusing pagsusuri sa mga automated visual inspection system at may mga pera din na sumasailalim naman sa extensive laboratory testing process upang masigurong ang mga batches ng naimprentang pera ay naaayon sa tamang kalidad. Matapos ang successful printing process ng pera natin, ipapadala na ito sa BSP at siya namang mangangasiwa sa distribution nito sa buong bansa. Ang mga bagong polymer na pera ay nagpapakita ng mayayamang kultura at biodiversity ng ating bansang Pilipinas. Ipinapakita rin sa bawat pera ang pinagmamalaki nating mga native species. Sa 1,000 peso polymer, makikita ang Philippine Eagle na siyang pambansang ibon at ang ating national flower, ang sampaguita. Sa bagong disenyo ng 500 peso polymer banknote, nakalagay dito ang endangered species na Visayan Spotted Deer na matatagpuan lamang sa kagubatan ng Panay at Negros. Makikita rin dito ang Acanthipipium mantinianum, isang endemic orchid na mayroong red stripe yellow flower na matatagpuan lamang sa bahagi ng Luzon, Mindoro, Panay, Negros at Leyte. Sa 100 piso na polymer banknote, tampok naman ang endangered Palawan Peacock Pheasant o Tandikan.
Naka-feature din sa perang ito ang Ceratocentron fiseni, isang endangered species ng orchid na may napakagandang orange na bulaklak na matatagpuan naman sa Luzon at Negros. Samantala, sa 50 peso polymer ay makikita naman ang Visayan Leopard Cat na matatagpuan sa mga isla ng Panay, Negros at Cebu. Naka-feature din dito ang Vidal's Lanutan, isang endemic flower na matatagpuan lamang sa ating bansang Pilipinas. Taglay din ng mga perang ito ang iba't ibang disenyo ng paghahabi mula sa iba't ibang rehiyon at lugar sa Pilipinas kung saan ipinagmamalaki natin dito ang ating mga kultura at tradisyon na minana pa natin sa ating mga ninuno. Sadyang napakahaba ng proseso na pinagdadaanan bago mabuo ang isang pera, kaya naman dapat ay pahalagahan natin ito at huwag natin itong sulatan o di kaya naman ay punitin. Bawat proseso ay ginagastusan ng napakalaking halaga ng ating gobyerno upang sa gayon ay masigurong mababawasan ang pamimeke o counterfeiting ng ating mga pera na kadalasan ay maraming sa ating mga kababayan ang talaga namang nabibiktima. Hanggang ngayon, marami pa rin mga tao ang aayaw sa bagong polymer banknote. Hindi natin sila masisisi sapagkat kulang nga sa impormasyon ang karamihan sa ating mga kababayan, lalo na madalas yung nagpapapaniwala sa mga marites. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.